Mga kababayan, narinig nyo na ba ang pinakamalaking balita ngayong Hunyo 2025 tungkol sa social pension ng mga senior citizen? Kung hindi pa, sigurado akong magugulat kayo sa mga pagbabagong naganap at sa mga bagong schedule na inilabas ng SSS para sa social pension payout ngayong taon. Alam nyo ba na may mga mahalagang updates na maaaring makaapekto sa inyong monthly pension at sa kung kailan kayo makakatanggap ng inyong pera? Ang mga tanong na ito ay mahalaga lalo na sa mga senior citizen na umaasa sa social pension bilang isa sa kanilang pangunahing pinagkukunan ng kita tuwing buwan. Pero bago natin pag-usapan ang lahat ng mga detalye tungkol sa mga bagong schedule at requirements, hindi ko makakalimutan na magpasalamat sa lahat ng mga sumusubaybay sa aming channel. Kung ito ang unang beses ninyong nanonood ng aming mga video o kung hindi pa kayo nakasubscribe, pindutin na ang subscribe button at ang notification bell para hindi kayo makakalimot sa mga susunod naming update tungkol sa mga benepisyo ng mga senior citizen. Ang aming layunin ay magbigay ng tama at pinakabagong impormasyon para sa inyong kapakanan. Ngayong Hunyo 2025, maraming mga senior citizen ang nagtanong kung ano nga ba ang mga pagbabago sa social pension program ng gobyerno. Una sa lahat, kailangan natin maunawaan na ang social pension ay isang monthly cash assistance na nagkakahalaga ng 500 pesos na ibinibigay sa mga indigent senior citizens na walang pension mula sa RA, GSIS, o iba pang retirement benefit programs. Ang programang ito ay bahagi ng Expanded Social Pension Program na nilalayong makatulong sa mga senior citizen na nangangailangan ng tulong pinansyal para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Pero ang tanong ng marami, ano nga ba ang mga bagong schedule na inilabas ng SSS para sa Hunyo 2025? Ayon sa mga pinakabagong anunsyo mula sa Department of Social Welfare and Development, ang social pension payout para sa buwan ng Hunyo 2025 ay magsisimula sa ika-24 ng Hunyo. Ngunit may mga mahalagang detalye na kailangan niyong malaman tungkol sa mga araw na ito. Hindi lahat ng senior citizen ay makakatanggap sa parehong araw dahil ginagamit ng SSS ang staggered payout system upang maiwasan ang masyadong maraming tao sa mga payout sites at upang mas mapadali ang proseso ng pamimigay. Kaya nga napaka-importante na malaman nyo kung kailan kayo makakakuha ng inyong pension base sa inyong location at sa mga nakatakdang schedule. Ang mga senior citizen na nakatira sa mga urban areas o sa mga malalaking lungsod ay karaniwang nakakakuha ng kanilang pension sa mga unang araw ng payout period. Samantalang ang mga nakatira sa mga rural areas o sa mga malalayong lugar ay nakakakuha naman sa mga susunod na araw. Ang dahilan dito ay upang masiguro na lahat ng mga beneficiary ay makakakuha ng kanilang pensyon nang walang aberya o problema. Pero hindi lang yan ang mga pagbabago na dapat ninyong malaman. Mayroon ding mga bagong requirements na inimplement ng SSS para sa mga social pension beneficiaries ngayong 2025.
Ang mga requirement na ito ay nilalayong mas mapahusay ang sistema ng pamimigay ng pensyon at masiguro na ang mga tamang tao lang ang nakakatanggap ng benepisyong ito. Kailangan ba ninyong mag-submit ng mga bagong dokumento o kailangan ba ninyong dumaan sa bagong proseso ng verification? Isa sa mga pangunahing bagong requirement ay ang mandatory biometric verification na dapat gawin ng mga beneficiary tuwing makakakuha sila ng kanilang pension. Ang biometric verification na ito ay ginagamit upang masiguro na ang taong kumukuha ng pension ay talaga namang authorized beneficiary at hindi ibang tao na nagpapanggap. Ang prosesong ito ay medyo matagal sa simula, pero sa kalaunan ay magiging mas mabilis na dahil masasanay na ang mga tao sa sistema. Dagdag pa dito, mayroon ding mga bagong health protocol na dapat sundin ng mga senior citizen kapag pupunta sila sa mga payout sites. Kahit na medyo humupa na ang mga restrictions na naging dahilan ng pandemic, ang DSWD ay patuloy pa ring nag-implement ng mga safety measures upang protektahan ang kalusugan ng mga senior citizen na pumupunta sa mga payout sites. Ang mga protocol na ito ay kinabibilangan ng mandatory na pagsusuot ng face mask sa mga enclosed areas, pagpapanatili ng social distancing, at pagsunod sa mga health screening procedures. Mayroon ding mga bagong payout sites na naidagdag ng DSWD para sa mga senior citizen na may hirap na pumunta sa mga dating mga location. Ang mga bagong payout sites na ito ay matatagpuan sa mga mas malapit na lugar sa mga community ng mga senior citizen, kaya mas madali na para sa kanila na makuha ang kanilang pension. Kung hindi niyo alam kung saan ang pinakamalapit na payout site sa inyong lugar, maaari ninyong makuha ang impormasyon na ito sa mga barangay officials ninyo o sa mga DSWD field offices sa inyong area. Pero ang tanong na laging tinatanong ng mga senior citizen ay kung paano nila malalaman kung qualified pa ba sila para sa social pension program. Kailangan ba nilang mag-renew ng kanilang application tuwing taon o kailangan ba nilang mag-submit ng mga bagong dokumento? Ang sagot dito ay depende sa inyong status bilang beneficiary. Kung kayo ay continuing beneficiary na walang mga changes sa inyong personal information at sa inyong financial status, hindi na kailangan mag-submit ng mga bagong dokumento maliban sa mga routine verification na ginagawa ng DSWD. Ngunit kung mayroon kayong mga pagbabago sa inyong personal information tulad ng address, contact number, o iba pang mahalagang detalye, kailangan ninyong mag-update ng inyong records sa DSWD. Ang pag-update ng records na ito ay mahalaga upang masiguro na makakakuha kayo ng inyong pensyon ng walang problema at upang maiwasan ang mga delay sa pagbibigay ng inyong benefits. Mayroon ding mga senior citizen na nagtanong kung ano ang dapat nilang gawin kung hindi sila nakakuha ng kanilang pensyon sa nakatakdang araw. Una sa lahat, huwag kayo magpanik dahil maaaring may mga technical issues lang o may mga administrative delays na nangyari. Ang una ninyong dapat gawin ay makipag-ugnayan sa mga DSWD personnel sa inyong area upang malaman kung ano ang nangyari sa inyong pensyon at kung kailan kayo makakakuha nito.
Ang IARU ay may mga hotline numbers na maaari ninyong tawagan kung mayroon kayong mga katanungan o mga problema tungkol sa inyong social pension. Ang mga hotline na ito ay available tuwing office hours, at may mga trained personnel na handang tumulong sa inyong mga concerns. Bukod sa mga hotline, maaari din ninyong bisitahin ang mga ISV field offices sa inyong area para sa personal consultation tungkol sa inyong pension. Mahalagang tandaan din na ang social pension program ay patuloy na ni-review at ini-improve ng gobyerno upang mas mapahusay pa ang serbisyo para sa mga senior citizen. Kaya mga kababayan, patuloy ninyong subaybayan ang mga announcement mula sa ISV para sa mga susunod na updates tungkol sa programa. Ang mga update na ito ay maaaring makaapekto sa dami ng inyong pension, sa mga requirements, o sa mga proseso ng pagkuha ng benefits. Sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong ipaalala sa lahat ng mga senior citizen na ang Social Pension Program ay isa sa mga paraan ng gobyerno para ipakita ang pagmamahal at pag-aalaga sa mga matatanda. Kaya naman, huwag ninyong kalimutan na i-take advantage ang benepisyong ito kung kayo ay qualified at huwag ninyong kalimutan na mag-follow ng mga tamang proseso upang makakuha kayo ng inyong pension ng walang problema. Salamat sa inyong panonood at makakasama namin kayo sa mga susunod na video para sa mga updates tungkol sa mga government benefits para sa mga senior citizen.